Bakit ka pumatong? Anong gusto ng lablab ni Mama? Bakit, lablab? Anong kailangan? Anong kailangan mo, Maya? May kailangan po ito kasi naglalambing. Anong gusto ng lab? Anong gusto ng lablab ni Mama na yan? Gusto? Hmm? Anong gusto mo? Ha? Anong gusto ng lablab ni Mama? Anong gusto? Uy, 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 uy. Uy, naiiyak pa. Naiiyak. Naiiyak po siya. Oh, naiiyak. Nagtago-tago pa. Oh. Tago-tago. <laughs> Ba't ikaw nagtatago? Nagtatago. Anong gusto ng lablab ni Mama? Mm, natulog po siya, guys. Tapos bigla siyang nagising. Kumakaway-kaway ang buntot niya. Tapos nilapitan niya ako. Hindi ko alam kung anong gusto ng lablab. Anong gusto ng lablab ni Mama na yan? Ah, anong gusto man ng lablab ni Mama? Anong gusto? O, kiss mo na si Mama. Kiss mo na si Mama. Nagutom ikaw? Gutom? Lagi lang ikaw kain-kain. Nagutom ka na naman. Hmm, anong gusto ng lablab ni Mama, ha? Anong gusto ng lablab mo? Uy, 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 naiya, uya. Uya, uya po siya. Ayaw tumingin sa camera. Uy, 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 uy. Uy, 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 ayaw na tumingin sa camera ang lablab ni Mama. Oh, anong gusto mo, lablab? Anong gusto ng lablab ni Mama na yan? Anong gusto? Uy, ay, ay, uy, uy. Anong gusto niya yan? Uy, ano yan naman, ano yan ang lablab ni Mama na yan? Ano yan? Ano yan bang ano? Anong gusto ng lablab ni Mama? Ah, anong gusto ng lablab ni Mama? Anong gusto ng lablab ni Mama na yan? I love you. <laughs> Bakit ka snab-snab? Ah, bakit ikaw snab-snab? Hmm. Kikis ka lang naman ni Mama eh. Kikis mo si Mama. Kiss, ay, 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 ay. Mm. Mm. Anong gusto mo ang lablab ni Mama? Snab-snab siya, oh. Snab-snab. Hmm, may gusto ito, kaya lang, sabihin mo ang gusto mo. <laughs> Mm. Mm. Ah, ano gusto? Oh. Ano, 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 anong gusto? Anong gusto? Hmm. Anong gusto? <laughs> Anong gusto ng lablab ni Mama? <coughs> Ah, amoy mo yung ano, yung niluluto ko. Niluto kita ng atay. Niluto. Nilaga kita ng atay, nak, para may hapunan ikaw. Nagutom na ikaw? Hapon pa lang eh. Nagutom na agad. Ay, nagutom na agad. Nagutom na agad ang lablab ni Mama. O, saan ka pupunta? Saan pupunta ang bata? Umalis siya. Guys, umalis siya. Sundan natin.
Ayan siya sa kusina. Kaya yung gagawin niya. Saan pupunta yun? Tingnan natin kung saan siya pumunta. Pumunta siya ng kusina. Tara! <laughs> Anong gagawin dito sa banyo? Ha? Ah, tara na doon tayo. Halika dito. Halika. Halika na. <laughs> Akala ko anong gagawin mo. Gugutom ikaw? Hmm, tumataba-taba ka na. Oh! Oh, halika. Si Mama love love. Mm, kiss mo na si Mama. I love you. Love you po.